Pinoy celebrities na ayaw makipagkaibigan sa ex nila. Matapos ang failed marriage, inamin ni Carla Abellana na kahit nakapaghilom na ang puso niya, hindi pa siya handang maging kaibigan muli si Tom Rodriguez. Bagamat maayos ang naging hiwalayan, aminado si Melissa Ricks na ayaw na niyang maging kaibigan si Jake Cuenca at may sarili siyang dahilan kung bakit. Matapos ang break-up nila ni Jake Cuenca, sinabi ni Kylie Verzosa na hindi siya naniniwala na dapat maging magkaibigan ang mag-ex bilang respeto sa kanilang future partners. Dahil sa negatibong reaksyon ng fans matapos ang reunion project nila ni Carlo Aquino, nagpasya si Angelica Pangniban na hindi na sila maging magkaibigan. Bagamat maayos sila ni Joshua Garcia, sinabi ni Julia Barretto na hindi siya pwedeng maging close friend sa ex. Kapag tapos na ang relasyon, tapos na rin daw ang friendship. Sa breakup nila ni Gerald Anderson, sinabi ni Bea Alonzo na hindi niya kailanman magiging kaibigan ang taong hindi niya mapagkakatiwalaan. Matibay ang paninindigan ni Alessandra de Rossi na kahit maayos ang hiwalayan, hindi na dapat maging magkaibigan ang ex dahil putol na ang ugnayan. Kamakailan inamin ni Karylle na hindi siya magiging kaibigan ni Dingdong Dantes at tinuturing na lang siyang kapwa-artista.